So balik ta guys, uh, di ba? So mo na itsura sa atong atop guys, diri nga side. Mm. So balik ta diri guys. Limpyo man kayang field oh. Good morning guys! Welcome back sa atong channel, Che Bloggera Y T C. Good morning. Di ay tuod guys, karong adlaw, Sabado, July twelve. July twelve karon guys. So first time uh, first time with Father Earth nga musuroy ta sa Dahilayan guys. Musuroy ta sa Dahilayan. Actually, dili raman milayo sa Dahilayan guys kay ah uh, pila ra ba ni ka barangay bay aya din ang Dahilayan?
eighteen kilometers raman.
eighteen kilometers.
Oo.
<laughs> eighteen kilometers guys gikan dito sa ato.
Oo.
Gikan dito sa Damilag paingon sa Dahilayan mismo. So, before ta magchika, ipakita sana ako sa inyo ha. Kay limpyo kayo ang pineapple field. Limpyo kayo guys oh. Ready na na siya tamnan. Ready na tamnan ato ang malapyan nga pineapple field. Come twelve daw ni siya ingon sa akong papa, ingon ni Father Earth. Lah, pareha sakyan ng dili. Ayo. So topod sila dito ni ma'am. Ready na na siya tamnan. Grabe kaluag ang field sa pineapple diri sa Old twelve. Bang, Old twelve. Ni atong tour guide guys, ninety years old tour guide. Kay kuan man guys, dini man na sila natawo sa bukid. So, sigo na lang sa iyahang madumduman guys ha. Mm. So diri sa pikas nga side guys, na ay nanay mga tanom pero burag I'm sure wala pa na namunga. Kay burag lantaw na ako sa maong uh, kapinyahan, burag kuan pa kay siya bagets kung sa tao pa. Bagets pa siya guys. Mm.
Murag maupay iyang pagpanikad. Diri nga side guys, oh. Maupay pagpanikad sa mga ah, tanom nga pinya. Pero diri nga side, ready na siguro ni siya tamnan diri oh. Hawan kay sana no. Sus. Unsa ka no inani kadako kaluwag atong lote ba nga kanang part sa atong balay bitaw niya inani kaluwag atong lote sus Ginoo. Ka-bless ba kaayo ba? Niya kuan dayon daghan kay tag matanom diha ba nga usa-usa na lang. Like prutas, mga gulay, mag-uwi ba ka tadiyag kanding, mag-uwi ba ka tadiyag kabakahan, mag-uwi ba ka tadiyag ah, manok, kamanukan, mag-uwi ka tadiyag mga kanang ah, baboy, no? Tapos pagkanindot ka, no? In our dreams na lang guys. So unsa man to siya ah? Kuan to siya, barracks to siya sa mga kuan kanang mga gabantay ani ang yuta dinhi. So as you can see to ay tractor dito guys oh. Kuan to siya marang kuan pa kung sa baka pa nagdarog. Tungod kay high-tech naman, gigamitan na lang siya tractor. So luwag kay tanan ang kuan diri guys, field sa pineapple diri. Ano tas pikas guys oh. Magyapon, nagyapon di ay kuan.
Ako hina man ni pa. Kay kalayo.
Pero ang atong weather karon guys, maayo man, maayo ang weather sa pagkakaroon na karong orasa di alas diyes na sa buntag. Mm, then pero ang ato ang langit na ay na panalagsang pagdag-om. So pero siguro unya mga hapon guys, I'm sure gyud nga naa gyud na siya mga panalagsang pagpatak-patak sa ulan.
Baka sa patak-patak na paglan.
Pat
<laughs>
Ya,
<laughs> News reporter, <laughs> weather update. Weather update din nato guys. Mo lagi na.
na ko.
<laughs>
Sabi ko no.
Uh, sa toygaan guys truck. So mao na siya guys. Kaninong taga duol? Kay gasalig man lagi kay duol ra. So karon pa ta kalaag diri guys, weekend na mag-expect kita nga daghang tao dito kay weekend man. Mo man na ah, schedule sa mga ang mga schedule siya. Kato nag-una guys, padung guro to dito sa kuan gyapon Dahilayan. Ah. Actually sige naman balik-balik sa Dahilayan guys, pero lisod pug magsige lang tag-anha diya no. Kay kuan naman na diya tourist spot man na diya nga dapita. Uh, dugay naman mi wa kabalik.
Ya bi binangawit di. Diyan na ka diyan diya.
Eh, ikaw na may mga pe dito, balik dayon.
Oh. Igo ra may mga pi dito guys.
Oh, pagkaman, mga pe.
Igo ra ta ma. Oh, mga pi then pauli ra dayon mi.
Oh, pa.
Lantaw-lantaw, magbidyo-bidyo sa ta dito guys. Sa lugar dito mag-content lugar dito. Na ra na siya.
Kinsa tong taga diri sa Dahilayan nga naa na diya sa laing nasod oh. I-update ta mo ha, inay-inay sa sir. Ah, i-update ta mo ha. Oh, mo na ang lugar karon. Kasi dugay na mo wa makakita gyud. So tan-aw lang mo diya sa akong video. Nanay tao diya mga in charge na sila sa mga sukod-sukod, sukod-sukod no nagya po diri mga sukod-sukod. Kato sila in charge na sila sa mga sukod-sukod. Dili lang gyud ay basta-basta ni mananom og pinya guys, nagya po yung mga sukod-sukod. Kay magbutang man pud na sila dalan. So karon musunod na pud nga field naa nay mga tanom pero murag mga bag-o pa gyud siya gitanom, di pa lang gyud ni dugay oh. Basta nindot kay tanan ang field guys no. Kita naman siguro mo ani ang uban. Ano siya eh, all twelve kuno ni matud pa ni Father Earth. Wa pa mi masayo. Basta kay padung ni siya sa Dahilayan nga field. Kinsay familiar diri guys, paki-comment down below kung unsa ni unsa ni diri nga kampo or nga field nga padung sa Dahilayan. Padulong pa ni sa Dahilayan guys, wa pa mi sa Dahilayan gyud ha. Padung pa ta sa Dahilayan. Kaning mga bag-o pa gyud nga gitanom diri nga pinya. Siguro ma-harvest ni siya mga next year pa ba ba? Kay July naman.
Oh.
Ba, next year pa ni siya mamunga o ma-harvest. Dili ko sure sa bulan na. Kay mao pa gyud siya na gitanom. Pwede ra po ta diri mag-walking guys, pero sayo lang kaayo. Sayo kaayo mga four siguro sa kadlawon, four thirty magsugod na ta diri walking kay ngano. Kuan man sad gyud diri sentro sad gyud tas init diri guys kung inaron tang orasa mag-walking. Medyo kuan gyud daghan gyud ta sunblock magamit diri guys kung inarong orasa ta mag-walking. And then kung dili pud ta magsayo mag-walking diri guys, busy na pud ning dalana. Unya two lanes ra baya ni siya, so naa gyapon nay mga kuan mga delikado delikado pud ba. Mga
Ah,
uh, agig likayan sa mga inana nga mga panghitabo.
Sulok ni kag visibility base.
Uh, pero di gyud di gyud siya advisable nga mag-walking inarong orasa kay busy na ning dalana guys, kay labi na kay daghan na kaayo mga mga turista nga gaplano pud og visit diri ninana oh.
nga po mo
Mm. So dili siya advisable nga mag-walking inarong orasa nga busy ang dalan. Pwede dinhi mga five, pinakasayo five A M ana.
Ay, nga man direkta na.
Sa mga baliga.
Mais.
Ah, sweet corn.
Baligya dinhi na baligya dinhi sweet corn og binaki.
Ano, may sweet corn?
Di gyapon ta diri mapasmo guys kay dito pa lang daan sa Damilag. Katong kuan lugar mga anhi dinhi na. Dili ta mapasmo diri guys kay sa Damilag pa lang daan nanay daghan dito mga baligya mga pagkaon like mga lechon manok, li- limpo, naa juy litson po didto. Gusto mo mag-take out or mga mangaon ba mo daan, diya pa lang sa Damilag daan guys. Nanay daghang pagkaon diha. Mm. And then padung din sa Dahilayan na ay mga daghang pagkaon nga atong malabyan ng mga gagmayng mga karinderya, mga mga ah, stores nga nay mamaligya og mga pagkaon like mga sa unsa dinha nga gustuhan ninyo naa didto daghan ug katong dinhi pud sa dapit sa karsada naa pud dinhi gapamaligya og katong pares atong nalabyan ganina nga mais. Ang ilang mais na ay violet, naa po yellow, naa po'y malagkit, naa po'y sweet corn, klase-klase lang sa mais guys. Og dito pud sunan expected pud na diya guys nga naa po'y daghay na maligya diya, daghan na maligya pud diya nga mga mais gyapon.
Kay malikit diri.
So magkita-kita ta sa next nato nga video guys. Ah, uh, na maligya guys, oh, naay saging. Saging po na yung baligya diya guys, saging. Oh, saging, di ba?
Ano uh,
Na po diri na nanim na nanim or nananom og mais guys. Hindi siya murag harvest ni pa isa. Wala dali pa kuan diri guys. Cobra. Watch out for the cobra. Unsa kay ita ilang gitanom ani no nga? Ah, sa either kuan. Kanang mukatay nga mga tanom ba?
Pablo.
Don Pablos.
Ha?
Don Pablos Farm.
Ah, Pablo sa
Ah.
Sobra sa one point five hectares.
This Guys, kinsa itong gusto mo palit og ekta-ektaryang yuta guys na ibaligya diri. Anhi lang mo diri sa padung sa Dahilayan.
Oo.
Mm. Nami nalabyan wala na ako na videohan na ay mga ekta-ektarya po diri nga mga luti.
Gwapo kay sa akin.
Nga baligya good for farm ni siya guys, farm.
Farm.
Pwede pud gyapon balik residence farm lot, pwede pud diya ra pud mo magpuyo.
Farmland.
Katong tagalaing nasod ba nga gusto mo ani Pilipinas nga plano nga dinhi na mo mamuyo. Mangita mo luti nga nindot nga luti guys ba nga medyo layo-layo pud sa kanang population bitaw guys naa dinhi sa pag-going sa Dahilayan. So kani ato nangalabyan diri na kuano ni siya mga ah, barangay sa ni nga barangay kani?
Okay,
Payag.
Mar- barangay Mampayag ni diri dapita guys ato nalabyan.
kaya ko, square meters kaya.
Barangay Mampayag din after din sa Mampayag mo na dayon ang Dahilayan.
So mga pila lang ta katuig nga wa nakabalik diri. Dagan na yung mga ang mga kabaguhan, no? Dagan mga kabaguhan. Kalabay ta diri sa may ah, Mampayag Elementary School. Mampayag Elementary School, guys. So dinhi dapitan na na diri mga residence nga area, guys, residential area. So magkita-kita na kita dito sa kuan, guys, dito na gid mismo sa Dahilayan. Uh, among plano dili man mi mosulod, guys, diya mi sa gawas. And then observe lang, observe sa mga kabaguhan dito. Pwede man ta makalantaw lang. Pwede man ta makasulod, makalantaw, pero dili na ta maka-rides, rides. Uh, all day breakfast meals. Sana dira. Okay. We will see you there, guys, sa Dahilayan.